Hello guys! Andito tayo ngayon sa isa sa mga forest or mini forest dito sa Aschaffenburg. At enjoyin natin ang season ng fall. At mapapansin nyo, yung mga puno ay unti-unti nang nagye-yellow or ano ba yan, brown. Tapos mga few months or few more weeks, maglalagas na yan. That's all! Bye-bye! May provision din dito ng mga laruan. So, pwede kang maglaro ng volleyball. Tapos, meron din siyang mini park doon para laruan for the kids. Ayun, so may swing at may pwede kang mag-climb doon. Yun. So, hindi lang gala or pwede kang makapamasyal dito. Pwede ka rin makapaglaro. At pwede rin tumakbo. Ayan, may nakikita tayong tumatakbo. Kahit malamig ang panahon, nakashort lamang siya. At dyan sa unahan ay matatanaw natin na may mga matatanda ring naglalaro. So itong park na to, or yung mini forest na to, ay hindi lamang sa mga bata, kundi para sa matatanda na rin. Ayan, no. Ano yun, malaki yung jolen. <laughs> So kung napapagod ka sa paglalakad o pamamasyal, meron din silang mga upuan. Ayan. So, magandang park to <laughs> or forest. Mini forest pala. <laughs> Kasi doon sa unahan, yan. Puro mga kakahuyan na yan. At dito, yan, pwede ka magpahinga. At ayan, marami pang mga upuan pa dito. Tawag pala di, <laughs> eh, nakain ko yung buhok ko. Tawag pala sa lugar na to, ayan, Grünbrücke. Yan, so, ito nadaanan natin to. Ayan. Tapos, ito yung map. Andito tayo ngayon. Yan. So, kita mo yung part na to, mapuno. Tapos, yung area na to, parang forest na talaga siya. Ayan. Tapos, pasok tayo dyan sa Fasanerie. Let's go! So, ayan yung map or yung direction arrow. So, dito sa Fasanerie, magbike ka, 500 meters. Tapos, doon na direction na yan, sa right ay papunta naman sa city center or doon sa may main train station. Tara. Pasukan natin at diretsuhin natin papuntang Fasanerie. Ayan. Ito na yung mini forest natin, guys. Sa ngayon, kaumpisa pala ng fall or autumn, Hindi pa masyadong mag-golden yung mga puno dito. Papansin nyo, mag-green pa rin sila. At mga iilan lamang, kunti lamang yung nag-golden brown or nag-yellow. Alright? Yan na guys. Puro na mga kapunuan yung nakikita ko. At ang aking kasama, hindi ko na alam kung nasaan. <laughs> Tumatakbo. Hindi ko alam kasi saan siya pumunta. Marami kasing direction. Doon sa, dyan na way. Dito. Meron din dyan. At meron din dito banda. Yan. <laughs> Na, paano kaya kami magpagkita nito mamaya? Bahala na si Batman. <laughs> Naririnig nyo, medyo mahangin. Tapos nakakatakot to kasi baka biglang magsibagsakan yung mga branches. Na yung mga patay ba na branches ba? Yan, yun yung makikita nyo dito. Puro kakahuyan. At kanina may naririnig ako mga ibon. Pero ngayon, wala. <laughs> Minsan, may makita ka mga bibe, maraming ibon. Minsan, squirrel. Pero hindi ko pa napapansin or hindi pa ako nakakita dito sa area na to na yung deer. Minsan kasi, doon sa may Street Wald, nung pinuntahan namin, isa din siyang maliit na forest dito sa Aschaffenburg. May nakita kaming tumatawid na deer dito sa parang kalsada. Parang ganito. Yan, parang yung nakikita namin. Tumatawid sila. Ayun, dito, so far, wala pa akong nakikita. Ayan na, nakita ko na ang aking asawa. Hingal na hingal, galing tumakbo. <laughs> And that's it for today. Salamat sa ating maiksing pagsama sa akin or sa amin. And sa susunod nating vlog or video, samahan niyo ulit kami. Bye-bye!